Legit, masarap siya. Pero yung apoy nga lang niya. Hi guys! So, naa ta karon sa back room and ami kanang tapioca o durian. I'm excited! It's my first time. So, durian. Ching! So, guys, first time nako ni makakaon ng durian, guys. So, ako jud siyang record. So, naa ko'y friends nga taga, ka-work trabaho nga taga Mindanao. Then, gipadalaan siya og durian sa iyahang mama. Og tapioca. Yeah. Mura siya binignit, guys. Cheers. Oh, it's so. Ito. Sarap. Ano pa? So, durian, guys. Kailangan. Parang masarap talaga siya. Legit, masarap siya. Pero yung apoy nga lang niya. At ito yung tapioca. Tapioca.